Ito oh, bagka halimbawa ay hindi kumakarga yung alternator nyo, slide na to, left and right na yung takbo. Ayan. Hindi yung basta-basta kahit saan IC o carbon lang yung ilalagay o papalitan dito, magagastusan kayo. Ito lang oh, magpapalit tayo ng pulley clutch. Tama ba to? Bahala na kayo kung anong tawag nyo dito. Basta ito yung sira nito. Para kumarga kasi pag nag-i-slide to na ganyan, hindi iikot to, itong armature. Para paikutin niya, dito dumadaan yung carbon brass. Para mag-out siya ng positive, ibabalik niya yung karga papunta dun sa baterya. Kaya ito lang yung ano, sira nitong alternator na to kasi na-check up na namin lahat to, IC, carbon, okay naman. Kaya bumili ang may-ari ng bagong pulley ba to? Pulley clutch? Tawag Clutch pulley.
Oh, clutch pulley.
Oh, sige, kakabit na natin. Okay, naibalik na. Fast forward tayo. Okay na to, diretso taod na to, ay diretso salpak na. Babalik na lang si customer pagka hindi kumarga, pero okay na to, hindi na natin tetestingin dahil nakita naman natin na itong pulley clutch lang naman, pulley clutch lang naman ang sira. Ito yung ano natin, yung pinalitan. Ayan. Ayan, okay. Hindi natin lalabas yan. Dahan-dahan mo lang. Ayun o, umiikot na yung nasa loob. Mapansin nyo. Ayun o. Yun. Yan. Kasi bago to, tong clutch pulley. Ngayon, ito naman yung luma. <clears throat> Yan. Ito yung pinagpalitan. Yan. Yan. Kaya pag pinapaikot yan, naiiwan yung armature. Ayan o, left and right. Ayan o, yung gitna. Ito mismo yan. Ito naman, pag pinaikot mo to, kasama to, tong tornilyo na to, sigan. Ayan o. O, yun, armature, kita sa loob o. Yan. Okay na yan. Kasi pinagawa lang to. Hindi dala yung unit. Ito lang alternator ang dala. Kaya, babay na.